Hello Infanteños, this is Kuya CJ. Ngayong araw na ito, tuturuan ko kayo sa mga hakbang kung paano kumuha ng sedula dito sa ating bayan. Karat na!
Ang sedula ay isa sa mga pangunahing dokumento na kinakailangan sa mga transaksyon sa gobyerno. Ito rin ay nagsisilbing valid identification para sa mga individual at korporasyon na naninirahan o matatagpuan sa parehong munisipalidad kung saan ito nakuha. Para makakuha ng sedulas dito sa ating bayan, pumunta lamang sa ground floor Infanta Municipal Building at magtungo sa Treasurer Office. At humingi ng form at ilagta ang mga impormasyon na kinakailangan para sa pagkuha ng sedula, gaya ng iyong pangalan, araw ng kapanganakan, contact at iba pa. At pagkatapos mag-fill up ng form, ay iabot lamang ito sa mga staff ng opisina. Maghintay lamang ng ilang minuto at antayin na ikaw ay tawagin. Pagkatapos, ibigay ang nararapat na bayad na ayon sa propesyon na mayroon tayo. Para sa katulad kong estudyante ay 6 na piso lamang ang babayarin. Saglit na paghihintay lamang sa proseso at makakakuha ka na ng sedula.
Hindi ba't napakabilis ang pagkuha ng sedula? I-share na ang video na to para malaman ng iba. Para sa tamang impormasyon, andito lang si Kuya CJ upang alalayan kayo. Infanta, let's do it!